Yo, yo, yo! What's up? Tuturo ko sa inyo kung paano mag-top up sa Mister Speedy. Okay? Huwag na tayo paligoy-ligoy pa. Pindutin na natin yung question mark. Yan nasa itaas. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-top up. Okay, punta tayo sa paano mag-top up, cash out, and cash bond. Okay, pindutin natin yung Chrome. Ida-direct tayo dun sa kung paano mag-top up. Tayin lang natin. Medyo mabagal. Ayan. Top up, cash out, cash bond. Ayan. Dito kung paano mag-deposit. Kailangan i-deposit natin sa B D O ni Jean Angelo Ferrer. Diyan natin i-deposit. Account name, Jean Angelo Ferrer. Okay, punta tayo sa Gcash. Diyan tayo mag-send ng money kay Jean Angelo Ferrer. Yan, pasok tayo sa Gcash natin. Kailangan merong laman yung Gcash nyo para mag-send tayo ng three hundred. Ang minimum na amount ay three hundred pesos. Okay, pindutin na natin yung send money. Tapos, punta tayo sa send to bank. Pindutin natin yung send to bank. Papadala natin sa B D O. Tapos, select partner bank sa B D O. Punta tayo sa B D O. Pindutin natin B D O. Lagay natin yung pangalan, account name, yung kinapi natin kanina, si Jean Angelo Ferrer. I-paste na natin. Yan, account name, Jean Angelo Ferrer. Tapos, i-copy natin yung account number ni Jean Angelo Ferrer. Yan, copy natin. Tapos, punta tayo ulit dun sa Gcash. I-paste natin yung account number. Yan. I-paste na. Tapos, lagyan natin three hundred. Ang minimum amount ay three hundred. Ang pwedeng i-top up. Tapos, pindutin na natin yung send money. Send money. Pindutin na natin. Yan. Confirmation. Verify muna natin kung tama. Tapos, confirm na natin. Pindutin na natin yung confirm. Na-verify na natin. Confirm na natin. Yan, yung reference number. I-print screen natin para sigurado.
Screenshot. Screenshot natin. Yan yung papadala natin kay Jean Angelo. Okay, pindutin natin yung okay. Makikita natin mababawasan na yung ating Gcash. Yan, bawas na ng three hundred. Okay, tapos pagkatapos natin mag-deposit, ito, pindutin natin to, yung website na yan. Diyan natin ipapadala yung naipadala nating Gcash, yung top up. Tapos, diyan natin ilalagay yung rider I D number natin. Lagay natin yung rider I D number. Tapos, rider name, date of deposit, tapos yung amount, lagay natin three hundred, reference number, mode of remittance, lagay natin Gcash. Yan. Rider I D, rider name, date of deposit. Yan, lagay natin yung date, three hundred. Tapos Gcash. Huwag nyo palang kakalimutan yung proof of payment. I-upload nyo yung proof of payment. I-upload natin yung in-screenshot natin kanina sa Gcash, yung reference number. Tapos submit na natin. Okay? Subscribe po kayo. Thank you.